Laki mga kababayan, no?
Dami!
Yan.
Bato? Paghuhuli lang namin to.
Ngayon, naakyat tayo dito sa mga putol-putol na ilog. Maghahanap tayo ng maraming isda at urang.
Napakahirap mga kababayan yung daanan dito, pero nandito tayo para makahuli ng mga urang.
Mga kababayan, urang.
Mga kababayan, oh, kita nyo, ang dami oh. Yan oh, mga papait oh. Grabe lalaki.
Uy, nagbalik. Yun.
Papait.
Papait.
Kikilawin natin ito.
Ayan.
Ang dami! Ang dami niyan!
Effective mga kababayan. Yan talaga. Itong mga ganitong tubig, safe to inumin. Napakasarap nito mga kababayan. Press na press.
Bayan, Kristan!
Laki mga kababayan, no?
Grabe.
Oh.
Ito, parang hindi na makatakas.
Yun, no?
Sentido talaga.
Yan mga kababayan.
Makagat ka.
Oh. Ayun, no?
Tol, tignan ka dito.
Uy.
Ito, ito, yan oh. Yan oh.
Wow. Napakalalaki mga kababayan dito yung mga urang. Nami kayo ni. May palos, may palos. Wow.
Ano?
Oh, urang pa rin, urang. Oh.
Mm.
Tapol!
Nice move.
<laughs>
<laughs> Mabait mga kababayan, no?
Naulo!
Pods na pods to.
Naulo!
Oh. Kinilaw.
Ginawa na tayo ng ating sasaingan.
Simpleng luto lang to. Ano natin sa sangagin natin sa luya.
Yan, akong
Ay, ito mga kababayan ang ating nahuli kanina sa ating pamamana. Doon sa mga tubig na na-stock-stock mga kababayan. Ito yung ulamin natin ngayong tanghalian. Kakahuli lang natin. Lagyan natin ng mantika mga kababayan. Lagyan natin ating luya. Yan. Sunod natin mga kababayan ang ating urang.
Yan. Sarap mga kabayan, no? Pulahan. Uy! Ah! Lutong-luto talaga.
Ano yun? Bato?
Unta kayo. Buto man. Asin. Sariwang sariwa. Kain na kain na talaga. Luto na ito mga kababayan. Iahon na natin. Kain na tayo mga kababayan. Luya mga kababayan, no?
Ayan ito ni Kuys Dan.
Sarap.
Sarap ng kamaron pag sariwa. Pag-uhuli lang namin to. Mm.
Sarap. Tapos mainit pa yung kanin.
Mm.
Mm. Sarap. Yummy, yummy talaga. Mga galamay-galamay, oh. Malasa malasa.
Yan ang Tama lang yung timpla.
Mm.
Manamis-tamis.
Masarap pag sariling huli mo mga kababayan. Tapos kayo rin yung kakain. Solid.
Sarap ng ginisa sa luya, no? Ano na to? Gisa sa luya?
Oh, bisa sa luya. Na, nami kayo na. Kahit mga ipit-ipit niya mga kababayan, no, na pakalinamnam. Wala siyang tapon mga kababayan. Kasi malutong siya. Crispy crispy. Nami kayo.
Taba ng ating ano, urang.
Mananam.
Grabe ka nanam. Hmm. Sulit talaga. Mataba talaga mga kababayan, no?
Hmm. Sarap ng luya, oh. Mm, parang sauce na sauce talaga siya, oh.
Gusto ng batis.
Kamatis. Sarap. Kabayan. Mama, doon nakakita ka na ng parang lobster trap. Una kasi hindi natin na kuha kayo kasi wala na tayo sa oras eh. Doon kasi sa kabilang ano yun eh. Kabilang sangay ng ano, ilog. May iba doon ng mga ganitong ano.
Lobster.
Mm.